Good day mga guys. Ito, i-share ko na lang din to. Ang ginawa kong D I Y na dishwashing liquid soap. So ito guys, oh. Stick lang to ng banana cue. Hindi ko na pinakita yung paggawa nito kasi nakaraan pa to. Yung paggawa ko. Isipan ko lang i-share na rin. Ito guys, oh, banana stick lang to. Bana-, banana cue stick. Pinutol ko para dito. Ayan oh, ito yung nakaraan kong ginawa. Ayan oh. Kalahati na lang siya. Puno yan eh. Kaya ganyan paggagawa guys. Banana cue stick pinutol ko. Then rubber band para yung size ng kawayan magkasya dito. Ayan. Ito. So ito yung natira. Ito yung natira guys. Yan. So ito na guys yung ano, tira. So ito yung gagawin ko, pakita ko na sa inyo. Share ko sa inyo. Ayan o. Pakita ko na rin yung link yung nag-orderan ko sa online. So ito guys, dito ko, sabi ko na to, dito ko gagawin, dito ko lalagay. So ito guys, ito yung mga gamit ko. Ito, yung pangbarina na cordless. Yan lang, ito lang. Ito lang yung gamit ko dito. Ito yung ginamit ko nung nakaraan. Kaya, ito. Hindi pa to siya lobat. Yan lang. So ito, ikukunik ko lang ito. Wait lang. So ito na guys, naikabit ko na yung panghalo, yung kawayan na banana cue stick. Ayan. Ayan. Tanggalin ko. Ay, sorry, sorry. So ito na guys, yung battery, nailagay ko na. Ayan, pantay ko. Ayan na. Hmm. Hmm. Legit. Ito siya, no? Ayan na. Ito yung, ayan, sakto lang siya, oh, hanggang baba. Hmm. Sagad lang siya, oh. Kasi sinukat ko na ito nung paggawa ko nung nakaraan. Ayan. So naisipan ko lang kasi i-share, kaya ito na. Madali na naman gawin to. So nasa ano naman to guys, pag nakita niyo sa online, sa Lazada, makikita na naman yung mix, mix nito, paano, ang tubig lang to, water base lang to. Nakalagay na ron.
Sa, kasi ito, pang tatlong litro na lang na tubig panghalo nito kasi so, uh, medyo malapot eh. Kaya na ano, naparami ng lagay ko. So ito mga three liters na lang na tubig na ihalo nito. Kasi lagpas kalahati na bawas. So lalagyan ko na ng tubig mga guys. So ito na guys, may tubig na. Nilagyan ko na ng tubig. So ibubuhusan natin to. Itong liquid dishwashing soap. Tanggalan ko muna ng tali. So ito na siya guys. Naalis ko na doon sa pagkatali. Ibubuhos ko na lang siya dito. Yan, ibubuhos ko. So ito siya guys. Ibubuhos ko na. So ito na guys, nalagay ko na. Ito, para masimot ang husto. Itong plastic, lalagyan ko to ng tubig. Para idagdag ko pa dito. Para simot na simot. So ito na guys. Nailagay ko na. So saktuhan lang. Ito. Itong mga sobra na to, sa C R na lang to. Para di rin sayang. So para sa C R na lang to. So ito na guys. Pakita ko sa inyo paano gawin. So ito na guys. Mimix na natin. So ayan, isushoot ko ah. Ayan. Ayan. Tapos pandarin. Ayan. Ayan. So unti-unti na siya nagbo-blue lahat. Kanina medyo malabong blue pa yun. Ano na siya. Medyo light na siya. Oh. Ayan. So ayan. So ito guys. Saglit lang to kasi ano, mabilis ang ikot eh. Ayan. Oh, ayan oh. Tapos pag ano na siya guys, makita mo na okay na, na-mix na lahat. Pero antayin natin, mamaya konti pa. So ito guys, i-mix ko lang to ng mga five to ten minutes. Suwabing suwabe na ito. Katulad na ito, itong nakarang ginawa ko. Lalagay ko sa link sa video guys yung pinag-orderan ko sa Lazada nito. So five to ten minutes lang halo ko nito guys. At pwede na ito sa dishwashing, panghugas ng plato. So ito na siya guys oh. Ayan oh. Pwede pwede na to. Ayan oh. Kita mo yung kulay oh. Nag-dark na siya oh. Hindi na pala light, dark na.
Hmm, ayan. So, ito na, tignan natin. Ayan, pwede pwede na to guys. Ayan. Na-mix na to. So, kuha tayo ng foam, yung panggamit sa panghugas. Guys, yung gamit sa panghugas. Dishwashing ng foam. Ito. Kung ano ba matawag nito. Ayan, ibuhos natin. Ayan, oh. Ay, naparami. Ayan mga guys, oh. Punasan ko na yung mga tulo na yun mamaya. Ayan, oh. Mabango pa. Mabulang mabula pa. Andyan sa ipakita ko yung inorderan ko sa online. Ikuha ko sa video. So ito na siya guys. Okay na, tapos na. Water base lang siya. So ayan, oh. Mabulang mabula at mabango pa. So yun lang mga guys. Maraming salamat sa panonood.